Good day everyone! Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. Napansin nyo ba sa mga sarili nyo na tuwing kayo ay pepreno, kayo rin ay pumipiga ng clutch? Bakit ba kasi ginagawa yun ng marami? Namemreno tapos pinipiga ang clutch dahil natatakot na mamatayan. Kapag namreno tayo tapos piniga natin ang clutch, unang-una, nawawalan ng drive resistance yung, yung transmission tsaka yung engine. Kumbaga, nawawala yung tinatawag na engine brake. I-demo natin. Second gear, pepreno ako sabay clutch. You know, nawala yung epekto ng engine brake. At ang engine brake ay malaki ang naitutulong sa pag-slow down. Malaki ang naitutulong lalong-lalo na sa cornering. Kung hindi nyo na, kung hindi nyo pa napapanood ang mga videos ko sa cornering, nabanggit ko yan doon. Napakahalagang bagay ng engine brake sa cornering. Kapag nawala yung drive resistance na yun, yung engine brake nga, ika nga, nababawasan ang ating control and stability. Eto, eto na lang siguro, alam kong hindi kayo naniniwala, subukan nyo na lang. Basta walang sisihan kapag may nangyari sa inyo. Subukan nyo. Arangkada kayo, preno, clutch. Sabay na yung sabay na sabay ha. Tapos yung clutch, hilahin nyo pa hanggang handlebar. Sabay na sabay ha, preno, clutch, sabay. Tapos subukan nyo itong gagawin kong sunod. Preno muna. Tapos magka-clutch lang tayo. Ayan, ito, red light. Preno, preno, nakapreno. Pag nandyan na sa malapit na mag-stall, doon lang ako pipiga ng clutch at magda-downshift kung kinakailangan. Ayan. Ngayon, pakiramdaman nyo yun. Sige. Uh, alam kong hindi kayo naniniwala sa akin, pero testingin nyo na lang sa sarili nyo. Tapos pakiramdaman nyo kung alin ang meron kayong mas mataas na sense of control and stability. Another disadvantage is, sa, sa maniwala man kayo sa hindi, mas humahaba yung inyong braking distance. Okay? Mas humahaba yung braking distance. So sa tingin nyo, akala nyo gusto nyo pumreno ng matindi, pero lalo lang kayong tatama dun sa iniiwasan nyo. Let's go to third gear. Pepreno tayo dito.
Preno. And now, I will downshift. Mas lalo akong nag-slow down. Still braking. Arangkada ngayon. That an exact example of trail braking, by the way. Anyway, <laughs> baka masipa ako dito sa circuit, ha. Ang daming tao. <laughs> Sabihin naman, sir, bawal maglaps dito ang, ang big bike. Okay. <laughs> Sa tunay, napakasimple lang ng gusto kong i-share. Dahil napansin ko nga na parang nakaugalian na o nakasanayan na na tuwing namemreno ay pinipiga yung clutch. At nakita ko rin yan sa sasakyan. Marami rin akong kilala sa mga kagrupo ko na tuwing mamimreno, talagang sabay na sabay, clutch tsaka ang uh, brake pedal, sabay na sabay. Tapos yung clutch talagang sagad hanggang dulo ng walang hanggan ang pagpiga at ang pagtapak. So let's uh, let's do some more demo. We're gonna go to third gear. Hahayaan ko muna na kumagat yung engine brake. So that means I will turn off the throttle or I will close the throttle. And then I will put on the front brakes, brake modulation, and then I will downshift. Ngayon, sa downshift, sasabihin nyo naman, eh pag nag-downshift ka, kailangan mong pumiga ng clutch. Okay lang. Pumiga ng clutch para sa downshift, okay lang yun. Eh, nato, ganun talaga eh, di ba? Pero, meron tinatawag na clutchless shifting. Second gear, third gear. Let's go to fourth gear. Okay. And I am going to close off the throttle. That's engine braking. I'm gonna apply front brakes and I'm going to downshift. Third, second, and then first. Now, ito, hindi ko pinipiga ang clutch, dito pa lang. Yan, dito pa lang, bago ako mag full stop. Kasi dun ko lang siya kailangan eh. Kasi ang engine, hindi yan mag-stall basta-basta kahit yung pag nasa low speed. Mag-stall lang talaga yan kapag let's say nasa higher gear ka, nalimutan mo mag-downshift tapos sobrang baba ng R P M. Ngayon, para makaiwas ka sa stall, mag-downshift ka to a lower gear. Ngayon, pag nasa lower gear ka na, halimbawa primera, sobra, kahit yan ay nasa one thousand three hundred or one thousand, one thousand five hundred to one thousand three hundred R P M, hindi yan mag-stall. Pa-, pakita ko sa inyo ha, primera, primera, uh, low gear, low R P M, hindi yan mag-stall. Kasi ito, ayun na, andar tayo, primera. Ayan o, primera, wala akong gas, oh. Primera. Ay, teka, teka, may kasunod tayo. Hindi yan mag-stall, oh. Wait lang, wait lang, wait lang. Ito, paahon pa to, oh. Ayan oh, teka, wait lang, wait lang, may kasunod tayo, may kasunod.
Ayan o, hindi yan mag-stall oh. Ayan o. Hindi yan mag-stall. Wala, wala, yan o. Wala akong hawak sa clutch, wala akong hawak sa gas. Primera yan ha, one thousand three hundred R P M. Hindi yan mag-stall. So para makaiwas kayo sa stall, yung pagkamatay ng makina, mag-downshift kayo to lower gears. Eh, ano, <laughs> hindi. Bakit kayo natatakot mamatayan? Ayun o, <laughs> ang motor ko, <laughs> gumagapang ng nine kilometers per hour. So yung ib-, yung sinasabing natatakot dahil mamamatayan, dito lang yan. Pag nag full stop. O yan. Doon lang yun. Mamamatayan ka talaga pag nag full stop ka tapos naka, eh, hindi ko hindi mo piniga ang clutch. Pero yung low speed, again, ang iba kaya namamatayan dahil nakakalimutang mag-downshift. So yung ginawa natin kanina doon, nasa fourth gear tayo, in, uh, I closed off the throttle, that's engine braking. I applied the front brakes, tapos brake modulation, tapos nakita nyo nag-downshift ako without using the clutch, that is clutchless downshifting. Pero hindi nyo naman kinakailangan gawin yung clutchless downshifting. It's okay, it's fine. <laughs> Um, pwede, pwede nyo gamitin yung clutch para mag-downshift. That is perfectly fine. Ang hindi ko lang mare-recommend is yung pipigain nyo yung clutch all the way habang namemreno kayo. Kasi nawawala yung benefits ng engine braking. Napakasimple lang again, dahil napansin ko nakasanayan na ng marami na pinipiga palagi ang clutch kasabay ng pagpreno, walang benefits yun. At yung sinasabing baka mamatayan, pinakita ko naman sa inyo na hindi siya tunay. <laughs> Mamamatayan lang kayo kung talagang mag full stop kayo or if you are in a higher gear, tas lower R P M. Yun. Yun ang mas mataas na posibilidad na mamatayan kayo ng makina. Mag, or mag-stall ang engine. Okay, ito. Fourth gear. I will engine brake, front brake, use the clutch for downshifting. Then, ito, release ko ulit ang clutch. Full stop, saka pa lang ako magka-clutch. Ita-timing ko para hindi ako mag-stall sa stoplight. Now, bakit ganun? Ano yung benefits nun bukod sa, um, yung nama-maximize nyo yung engine braking? Ang isa pang benefit niyan ay nababawasan nyo yung accelerated wear and tear ng clutch components. Kasi hindi kayo piga ng piga.
Isisingit ko na rin habang nandito pa tayo. Nakikita ko rin madalas na kahit nag-i-slow down lang, pinipiga ang clutch. Bakit? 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 Ito, red light, I'm on third gear, ano, I'm on fourth gear. I will slow down using engine braking, using front brakes. Nag-i-slow down ako. Let's say I'm weaving through traffic. Wala ako, hindi ko ginagamit ng clutch, hindi ako nagda-downshift pa. Ngayon pa lang, ayan o. Hindi nyo kinakailangang pigain ng pigain, ng pigain, ng pigain, ng pigain, ng pigain ang clutch while riding.